Okay, okay, sige, man.
Boss, pwede maki-charge?
Oh, pwede.
Sige, boss, pa-charge ako, boss.
Emergency yan eh. Amin na, amin na.
Hindi, hindi.
Ha?
Hindi, ito, ito, ito yung e-bike. Pa-charge ako ng e-bike. Nalobat yung e-bike ko.
Bo boss. Nagalit ah. Oh.
Nakaka-bad trip ka. Nakakasama ka ng loob.
Oh, ikaw ba yun?
Kumbaga, kung tutuusin lang. Puta ina mo.
Oh, huwag mo murahin.
Ina mo!
Oh, wait lang, para... Boss? Ikaw ba yan? Wala akong tinanggal sa'yo, pero nakilala kita.
<laughs> Boss.
Boss!
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man, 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 man. Kompleto kayo man ah.
Kompleto ako man. Ano magandang gawin ngayon, man?
Tara, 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 tara. Ano tayo?
Boss!
Sakto maaraw.
Excuse me!
Ha? Itong inang yun nakakawaw.
Boss!
Ay, puta, may tumatawag sa akin.
Excuse!
Ang bihira. Ay, boss, bakit, boss, bakit, boss?
Boss! Boss, emergency lang, boss.
O, yun na meron po.
Boss, baka ano, boss? Baka pwedeng makicharge.
Ha?
Baka pwedeng makicharge. Lobot kasi ako eh. May pupuntahan ako, emergency. Nalobat ako.
Pucha ka.
Naabutan pa ng teteng. Anak ka ng teteng.
Eh, sige, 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 boss, amin na.
Baka pwede makicharge. Okay lang ba?
Okay na, okay na, amin na.
Okay lang ba sa'yo? Baka galit ka.
Emer emer emergency. Okay nga eh. Okay na nga, tatanungin pa kung galit.
O yan o, galit ka oh.
Eh, ginagalit mo, okay, okay na nga. Okay, okay, sabi ko, okay. Okay, sige, man.
Boss, pwede makicharge?
Oh, pwede.
Sige, boss, pa-charge ako, boss.
Emergency yan eh. Amin na, amin na.
Hindi, hindi.
Ha?
Hindi, ito, ito, ito yung e-bike. Pa-charge ako ng e-bike. Nalobat yung e-bike ko.
Bo boss. E-bike?
Pa-charge, okay lang ba?
Tangina, grabe naman. Akala ko yung cellphone mo yung lobat. Etong e-bike pala.
Yung lobat, yung e-bike. Baka pwede makicharge.
Bo
Saglit lang naman to eh. Isang buong gabi lang naman yan.
Boss, pambihira ka isang buong gabi nga yan. Boss, charge. Hindi yan basta-basta i-charge. Tsaka malaki kumonsumo ng kuryente yan.
Kaya nga eh, emergency lang, kailangan lang.
Pambira.
Oo, eh ano eh. Pa-charge sana.
Eh, boss.
Makikicharge.
Tayo, malaki perwisyo yan, boss. Ba't kasi umalis kayo ng lobat yung e-bike nyo? Tapos sa, sa ibang bahay kayo makikicharge.
Bawal ba?
Bawal talaga, boss. Tingnan mo, ang laki-laki niya, no? Tingnan mo.
Eh, pumayag ka na kanina eh.
Ha?
Pumayag ka.
Eh, pumayag ako dahil may hawak ka nun. Ay, ano yan? Ano yung hawak mo? Ayan, oh, may charger ka dyan, tsaka cellphone mo. Kala ko yan.
Hindi, hindi, ito full charge na to. Ito full charge na.
Oh.
Itong e-bike ko lobat, paano kaya to?
Ba't?
Tulungan mo naman ako, kuya. Kuya, tulong oh.
<laughs> Boss, malaki yung...
Eh. Boss, baka pwede maki...
Tingnan mo, ang laki-laki ng e-bike mo. Four wheels po.
Four wheels yan.
Eh, dito kami nakain eh. Ipapasok pa yan dito. Peperwisyo pa dito yan. Isang buong gabi yan. Magdamagan yan sinacharge. Hindi yan basta... Ano akala mo dyan? thirty minutes lang, fast charger. Hindi yan basta-basta, boy.
Mabilis, mabilis naman to mag-charge eh. eight hours lang naman to eh.
Oh, tangin, di mo? eight hours, eight hours mo tetenga sa amin. Eh, dito ka rin, eight hours.
eight hours dito ako. Tsaka pag kumain pala kayo, nakaharang to dyan. Paano kaya yun?
Oo nga eh, pag nakaka pagkakain kami, andito yan, nakabalandra.
Nakabalandra. P- pwede makicharge.
Oo.
Pa-charge ako ng e-bike. Okay lang ba?
Sir, ang tibay nyo naman, alam nyo na, alam nyo na ang perwisyo, eh, di sana sa iba na lang kayo.
Dapat, eh dapat nung una, hindi ka na pumayag. Ba't mo binibigyan ng pagkakataon, binigyan mo pa ako makalabas, makatayo, makipag-usap sa'yo?
Ayun.
Kung sasayangin mo lang oras ko.
Sir, wait lang ha. Unang-una sabi mo emergency, di ba?
Emergency, oo.
O, emergency.
Pa-charge.
Kaya pumayag ako kasi sabi mo emergency, may hawak ka pang cellphone, pati ano, charger.
Oo.
Di ba?
Oh, eh, ito kasi yun eh.
Full charge na eh.
Oo, oh, ayan nga yun. Ayan nga yung hawak mo.
Baka pwede na, pa-charge ako.
Ha?
I-charge ko lang. Maki, pwede mo makicharge?
Oh.
Makicharge ako. Pa-charge naman, oh.
Wait na, boss, ah. Put. Ganito na lang, boss. Saan ba yung bahay nyo? Taga saan ba kayo?
Dito lang, sa San Marino.
Wala, ang lapit-lapit mo lang.
Eh, makikicharge lang kasi nalobat na emergency lang. Kanina kasi pumayag ka eh. Tapos ngayon, urong atras, urong ka. Wala ka palang kwenta kausap, hindi ka lalaki kausap.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Parang ikaw pa yung nagagalit sa akin, ah.
Kumbaga, wala kang ano, wala kang tinapos.
Oh, ano to? Grabe ka naman, pati mga pinag- pinag-aralan ko. Ano, sakit mo naman magsalita. Grabe ka naman, sir.
Sorry ah. Sorry, mali ako doon. Ah, ako rin naman, oh.
Oh, ngayon na-realize mo. Ang bilis mo ma-realize.
Na-realize ko. Oh, mali ako, sorry. Sa akin.
Oh.
Akin yan.
Okay na, okay na, okay na yan.
Tapos,
Papalampasin ko yan. Oh. Huwag ka na lang maki... Pambira. Di talaga pwede. Ang laki niya, no? Tingnan mo. Grabe, oh, mamaya sumabog ba yan? Anong perwisyo gagawin mo sa bahay namin?
eh di, hindi mo pala ako mapagbibigyan.
Mas mahirap yung, mahirap yung nire-request mo.
Sa susunod ah, huwag kang papayag na papayag ka agad. Hindi mo pa alam kung ano i-charge.
Oh, ito, ikaw pa nagagalit, ah. Oh.
Nakaka-bad trip ka, nakakasama ka ng loob.
Oh, ikaw pa yun.
Kumbaga, kung tutuusin lang, puta ina mo.
Oh, huwag mo murahin.
Ina mo!
<laughs> Grabe ka. Sabi ko, huwag mo murahin, minura mo pa ako. Ayan kasi yung hawak mo eh.
Lobat ah.
Ayan, oh. Ayan, ano yan?
Ito, ano, yung charger ko sa cellphone.
Eh baka tawa ko pa yan, may charge ka, hawak ko pa yan. Eh, magka...
Eh, naka-charge ako sa kabilang bahay eh. Pinul charge ko yung cellphone ko eh. Dito naman sa'yo, yung iba.
Napakatibay mo naman, mas matibay ka pa sa puno ng nara. Baka hindi ka maalog niyan. Oh, tingnan mo yung mukha mo. Tingin ako.
Mayabang.
Ako pa ngayon mayabang. Wait lang, para... Boss? Ikaw ba yan? Wala akong tinanggal sa'yo, pero nakilala kita.
<laughs> Boss.
Boss!
Boss ba charge? E-bike lang? Okay lang ba?
Putang ina mo naman. Magkagala ka kasi ng ano, nang hindi mo sinacharge yan.
Eh, kasi kailangan lang eh. Nalobat ako.
Lobot ako, kingina mo, mag-charge ka sa inyo.
Araw.
Araw-araw.
Mayabang, mayabang boy.
Umandar pa, oh, gago. Ay, tarantado.